Ang payapang lawa ng Batangas sa simula, ipinapakita ang isang tahimik na bayan sa paligid ng lawa. Masagana ang isda, luntiang-luntian ang paligid, at masaya ang mga tao. Ang pinuno ng bayan ay si Datu Taal, isang marangal at makatarungang pinuno. Si Datu Taal at ang anak na si Dayang Lira, mayroon siyang anak na maganda at mabait, si Dayang Lira. Mahal na mahal siya ng mga tao, lalo na't siya ay mapagkalinga at matulungin. Ngunit si Lira ay may lihim na pag-ibig sa isang mandirigmang mula sa karatig na bayan, si Lakandula. Ang paninibugho ng mga Diyos ng kabundukan. Ayon sa alamat, bantay ng kalikasan ang mga diwata ng kabundukan. Nainis sila sa labis na kasaganaan ng bayan ni Datu Taal at sa pagmamalaki ng ilan sa mga mamamayan. Isa sa mga diwata, si Diwatang Alon, ay nagbanta na kung hindi matutong magpakumbaba ang mga tao, sila'y parurusahan. Ang pag-ibig na ipinagbawal. Dumating ang araw ng kasal ni Lira at Lakandula. Ngunit nagalit si Datu Taal sapagkat ayaw niyang ibigay ang anak sa mandirigmang hindi niya lahi. Tumakas sina Lira at Lakandula patungong dalampasigan upang magtanan. Ang paghihiganti ng kalikasan. Habang tumatakas ang dalawa, biglang lumindol at kumulog ng malakas. Dumagundong ang lupa at umangat ang tubig ng lawa. Sa tindi ng galit ng mga diwata, sumabog ang gitna ng lawa. Isang apoy na nagmula sa ilalim ng lupa ang lumabas. Ang pagkawala ni Datu Taal at Lira sa gitna ng kaguluhan, nalunod si Datu Taal habang hinahanap ang anak. Si Lira naman at si Lakandula ay hindi na nakita kailanman, sabi ng ilan. Sila raw ay naging bato sa gitna ng bulkan na magkasamang nakatingin sa kalangitan. Mula noon, tinawag ng mga tao ang bulkan na Bulkang Taal bilang alaala sa kanilang pinuno at sa pag-ibig na nagdulot ng trahedya. Ang aral ng alamat: tuwing sumasabog ang Bulkang Taal, sinasabi ng matatanda na nagagalit si Datu Taal at umiiyak si Dayang Lira. Paalala ito sa mga taga-Batangas na huwag maging mapagmataas at huwag labanan ang kalooban ng kalikasan. Ang paggalang sa pag-ibig, sa magulang, at sa kalikasan ang tunay na daan sa kapayapaan.